Pagbuhat ko, may umano dito, sa likod ko.
Belly.
Pa?
Parang lumagotok.
Mamaya po sa labas.
Pero una, nagkaroon na ako ng kwan, naramdaman ko na nung ako'y naliligo. Tapos, parang nawala. Ngayon, kahapon,
Yun ding araw na yun, yung ding araw na yun, yung nararamdaman nyo o matagal na yung nararamdaman nyo?
hindi, siguro mag-iisang linggo na.
Mag-iisang linggo na yung nararamdaman nyo.
Oo, yung una ko naramdaman,
Ngayon, pagbuhat nyo, ano binuhat nyo?
yung pinakatakip ng kanal namin ay i-welding ko.
Ah, yung bakal na may bakal na may bato, yung ba yun?
Oo, opo, oo.
Hindi
Yung parang,
Hindi, yung bakal mismo na ginawang pinakatakip ng kanal.
guhit-guhit lang po.
okay.
Ay ngayon, kasi parang baliwala na yung una kong naramdaman dito. Hindi ko napansin, bigla akong ginanon eh.
May,
Parang gumanon. Kaya
kaya ang lakad nyo ngayon, medyo
medyo <laughs> tabingi po.
Tabingi.
paigkas. Okay, sige.
Opo.
Sige, higa kang patagilid, sir.
Saan pa kayo galing, mami?
Zambales po.
Zambales po.
Zambales. Ayan, from Zambales sila.
Zambales. Tihaya muna kayo, sir. Titignan ko yung paa nyo. Kailan lang kayo nadali, tay? Kailan yung pinakamasakit na araw?
Nung una, one week. Ito. Pero nung una, ganito rin ramdaman ko. Ngayon, medyo na, dahil sa kaiinit, ka-compress, medyo nawala.
Ano, hina-hot compress niya.
Ngayon, kahapon na naman yun, nangyari gano'n.
Okay. Sige tayo, tagilid kayo. Hindi pa naman ganong apektado. Bago-bago pa eh. Yung iba kasi, murong na yung paa.
Mm.
Pero sa inyo, pantay pa. Pero katagalan yan, di ba gumaganyan kayo?
Mm,
Oo.
Katagalan yan, ay sigurado liliit din yung isang paa nyo kasi lulubog dito.
1 week namin siyang
Mm.
Usog ka konti rito tayo.
kontakin para kung nakontak namin.
Zambales. Sunod-sunod ngayon ang piyesa sa Zambales eh.
<laughs> Opo.
Opo, Subic hindi, kahapon.
Saan ba tayo punta, no?
Hmm?
Zambales.
Candelaria.
Candelaria.
Hindi na. Layo.
Malayong malayo. April, ano yung birth, ano ro, April 28? April 28 ang ano ro eh.
Yes,
Subic, Subic ng April 28.
Yung isang araw nasa Subic kami. Kasi hindi ako nag-swimming. Oh, sobrang init. Tayo, tapa ka tayo.
Sakto niyo po yung mukha sa baba.
Mamaya ituturo ko sa inyo anong sikreto. Pagka nakakabuhat kayo, hindi natin maiwasan magbuhat eh. Hindi natin maiwasan magbuhat. Pero ituturo ko sa inyo mamaya para kahit papano maiwasan nyo yung sobrang sakit na madadanasin nyo.
Wag lang magbuhat, sir.
Ilang taon na ba kayo, tay?
Magsi-70 na po.
O sabihin na natin 70 na kayo. Hindi na talaga kayo pwede sa mga ganun. Eh bakal yun eh, yung takip ng ano.
Mm.
Diyan ka lang. Yung mga takip ng drainage. Minsan nga, pag sa kalsada, hinahaluan pa ng bato yun eh. Pero mabigat din yun.
Oh, ano naman yung pure bakal, hindi naman yung talagang bato.
Ba? Pure bakal.
Yung
Ah, yung may ganun.
Oo, yung may gano'n, yung parang ganyan, oh.
Minsan kumakapit kasi yun, kaya medyo mabigat.
Eh, nakatikwas, eh, baka naman matikwasan.
Meron pa pala sa lumpas dyan.
Ay oo, nilagyan ko
Sige.
Tamaan ng masahe po.
kagabi yan. Ah.
Mamaya, pag angat ni sir. Ganito kasi yan, naka-video kayo. Sige, video nyo ako. Ayan, video nyo ako. Para, pagka nakabuhat si tatay ng ano, kayo na mag-remind, di ba nakabuhat siya. Minsan kasi alanganin yung paa. Minsan kasi alanganin yung paa natin. Para bang nakauna yung ano.
Teka, nawala.
Kailangan kasi suportado na rin ito pag tayo umidad na. Pag tayo senior citizen na, pataas, siyempre medyo weak na tayo. Hindi, akala natin, nasa isip lang natin, ay kaya ko yan eh.
Kaya.
Kayang-kaya ko yan eh. Pero pag inangat mo na, kaya ng isip mo tsaka kamay mo, pero yung balakang mo,
Hindi na kaya.
ayan na.
Pati pagwawalis ko, pinapagalitan ko, hindi na siya dapat.
Huwag kayo magwalis ng nakapaganito.
Oo.
Pagka may edad na, lagyan nyo ng stretch stick.
Hmm.
Nakatayo kayo ganun. Kung talagang bisyo nyo yung magwalis. Masarap naman kasi magwalis sa umaga, lalo pagka exercise na yun eh.
Oh, sabi niya, exercise.
Pero ang pinaka-diskarte pag kayo senior citizen na, lagyan nyo ng ano, PVC. Para magaan lang.
Kaya kahit kahoy.
PVC. Maganda yung PVC, mas magaan. Tapos, yun nga, yung mga gantong alanganin yung posisyon, no? Yung ganyan ng buhat. Tumawa ng isang paa. Dapat medyo pantayan nyo para itong legs nyo makatulong sa pagbubuhat. Tapos, sabihin na natin sumakit. Parang may lumagitik ka, pero kaya nyo pa kasi hindi. Pagkagising nyo pa kinaumagahan nyo, pinakamasakit eh. Ganun-ganunin nyo na yung balakang nyo. Tag-isa, ganunin nyo lang. Pag lumagutok yun, bumalik na yun. Tapos tsaka nyo massage ngayon ng ano, pau. Ganunin nyo lang ng pau. Para hindi kayo aabot sa severe moments. Kasi pag na-severe kayo, katulad yan,
Wala, tagilid na.
at tagilid kayo, tihaya ka tayo. In the long run, sa katagalan pa mamamanhid na rin yung mga paa nyo, puwet nyo. Kasi madadamage na yung tinatawag na sciatic nerve sa sobrang pagkaipit. Okay. Kailangan Makanood kayo ng kahit papaano, makanood kayo ng mga anatomy ng lumbar spine, ganyan. Technique yan para malaman nyo rin kung ano nangyayari sa balakang nyo. Oh, relax lang. Inhale. Exhale.
Hmm.
Tumunog.
Naghihila ah.
<laughs> Diyan lang kayo tayo.
Yan.
Huwag mo na itatayo, ha? Nahila ba? Eh, hinila ako talagang mahihila yun. Ngayon, mangyayari dyan, mangyayari sa balakang nyo, may matitira pang konti yan, pero diretso na kayo, hindi nyo na kayang-kaya nyo na yan. Okay. Tandaan nyo tayo, kanina, yung dinidiscuss ko, nakadapa kayo. Huwag na huwag kayo magbuhat ng nakapaganito, yung una isang paa. Kung sakaling may iaangat kayo, ito, ipantay nyo para dalawang legs nyo nakakatulong. Kasi pag puro balakang lang bubuhat, tapos may edad na kayo, meron tayong tinatawag na degenerative change. Yung, kumbaga, ang katumbas nun yung pag-edad natin.
Mm.
Humihina yung mga ano natin, annulus or annular or iba pang mga joint, iba pang mga cartilage, sa mga joint-joint, basta umiidad tayo. Yun yung tinatawag na sign of aging. Okay, upo kayo. Pag kasi napuwersa yun at may mga lamat na yan, kasi kita mo, mapapansin mo, pag umiidad tayo, yung labas natin kumukulubot din, tumatanda rin. Ganon din sa loob, ang una naman niyang kinakana, yung mga ganito. Nawawala yung mga sustansya niya mga yan. Parang numinipis sila, tapos nagkakaroon tayo ng mga spar-spar sa ganyan. Pag umiidad tayo. Tapos kakain tayo ngayon ng mga maaalat, sobrang tataba, prito-prito. Yun na, magde-deposit na yan. Kaya yung mga spar-spar natin. Kaya hindi tayo na, minsan, may arthritis na tayo. Diba?
Mm.
Dahil dun din sa katandaan. Yung iba talagang, kasi hindi na nila napapa-adjust. O ngayon, tayo kayo, lakad kayo. Lakad kayo. O, tingnan mo kung tabingi ka ba.
Hindi nga, balik na sa dati.
Hindi na.
Hindi na.
O, hindi na kayo tabingi. Kanina nakaganon kayo eh. O. Tsaka mapapansin mo, nakangiti ka na ngayon. <laughs>
Masakit daw.
Hindi. Kailangan upo ka. Naramdaman mo may umadjust sa likod mo?
Oo, dito, master.
Oo, yun lang. Pero siyempre ako kabisado ko eh. Eh paano kayong hindi nyo kabisado? Lalo yung iba, taga-probinsya. Yun ang purpose ng pagtuturo ko sa ano. Kumbaga, kahit pa paano, ginagabay ko kayo sa unang bago pa mangyari at pagkatapos mangyari. May mga tinuturo ko dyan para, siyempre hindi naman lahat may pera eh. Tapos yung iba malalayo. Yung iba OFW, hindi kagad makatawid dito, hindi kagad makaano. Eh tapos sobrang sakit na. So yan, kaya review nyo yung mga video ko dyan. Tapos kahit pa paano makatulong sa inyo yan.
Mm.
Lalo kayo yung Sa inyo.
Malayong lugar.
Isang linggo na.
Malayong lugar, hindi kayo makatawid kagad dito. Yung iba, wala namang pera.
Isang linggo na kayong kinokontak, sir.
Diyan na kayo. Eh, buti nga nakapunta kayo.
Opo.
Puro YouTube na lang eh. Master.
Pero kung di nyo ako napanood, hindi kayo makapunta rito.
Di mo ba alam? Ay, fans ka niya eh.
Ayun, thank you. Kaya ginagantihan ko rin na yung mga nanonood sa akin, binibigyan ko rin ng benepisyo na, kumbaga, may makikita nyo kagad yung treatment.
Talagang fans ka talaga niya.
Very effective yan. Libo na yung video dyan, tignan nyo lang.
Walang araw na hindi siya nanonood sa iyo.
Salamat po.
Ayan, yung na-aksidente po yan eh. Kaso wala namang kuwan, anong tawag doon?
Hindi pa natin alam si Master.
Hindi pa, hindi.
Kaya siguro Master hindi na ibalik. Tignan mo ito, mababa ito, hindi.
Wala to.
Opo, na-aksidente siya eh.
Ano to? Acromion ang tawag dyan.
Pero okay naman, Master. Hindi, wala naman.
Yes, correct. Tama ka, tay.
Mm.
Gumagaling naman yan. Sadyang putol yung buto na yan. Pero yung acromion, pag bumitaw yung ligaments na yan, lulutang lang siya. Sasakit lang yan pag kayo nabugbog sa trabaho or nagbuhat kayo na nagbuhat dito.
Mm.
Doon lang sasakit yan. Pero mga 2 weeks, okay, ano na naman yan. Napahinga, goods na naman yan. Kahit anong tabig nyo dyan, wala yan.
Wala po.
Hindi yan fracture.
Oo.
Ito yan, ang tawag dyan, acromion clavicular ligament.
Wala.
Okay, tay. Tay, review niyo yung video natin. O kaya, binidyo ko ni nanay.
Mm.
Yun, may tinuro ko ron, ha? Okay, tay.
Opo, sige.
Thank you. Ingat kayo sa biyahe. From Zambales.
Thank you.